Wah!
Oh,
Boss, ayoko na.
bakit?
Napakala na yung problema.
Hindi yan, Totoy. Maraming oportunidad dyan.
Yun nga, boss. Mas malaki pa yung problema sa oportunidad.
Ako naman.
Boss, boss!
Hindi <laughs> ulit na wala yung
Ano nga yun?
Yung acting mo talaga na okay talaga na parang ah! Yung buhok, yung buhok.
Ano nga Sa huli. Ano nga yung sa huli?
Yun na nga, boss, mas malaki pa ang aking problema kaysa sa oportunidad. Yun na nga, boss, mas marami pa ang aking problema.
Yun nga, boss. Mas marami pa yung problema sa oportunidad.
Yun, huli.
Yan.
Ano ha, action pa rin ha. Huwag bibitaw sa scene. Parang ano lang. Angat ang buhok, angat ang buhok.
Problema sa oportunidad.
<clears throat> Parang galit. Okay, game. In 5, 4, 3, 2,
Boss, ayoko na. Ba't ka natatawa?
Siya ba, siya ba?
Huli.